Bigay ko sa'yo yan. Ilan, boss?
Yun, oh.
fifty na lang yan, boss.
Mga ka-city, ano, ah, hand tools.
Murang-mura na. Focus lang.
Oh, one hundred lang, oh.
Oh, ito yung nalaglag oh.
Laki ng ilaw.
Ilan, boss? Lima?
Ayan, oh. Laki mga boss, oh.
Isa lang?
Light. one hundred lang, oh.
Bali, dalawa. Anong kulay? Pula. Ito, sir, oh. Ayan, sir, oh. Hindi kinakalawang yan. Pag kinalawang yan, boss, balik mo sa akin.
one hundred. Ito yun, eh, oh. Mga,
Marami pa ako niyan, boss. Higit dalawang libo pa yan. Baka may alam kang gustong bumili ng tipol.
ito, may jack, oh.
Bigay ko ng forty-five.
Maiksi. Yung otso. Marami pa yung otso.
Otso lang.
Jack, oh. Ito, laki, mga boss, oh.
Wala na. Puro malalaki na naman to. Nakaraan maliliit, di ba?
Dapat yun ang una mo nilabas eh. Nakakuha nga kagad ako na isa niyan eh.
Jack mo, boss, magkano?
Diyan, five hundred lang.
five hundred lang, mga idol, oh. May jack ka na. Jeep. Hand tools, oh. Ito, panalo.
Dollars na yan, ah.
Dito ng sizes.
Oo. Oo, bayad.
five hundred. Ay, ito. Ang malaki yan, oh. Pang dump truck, sixteen wheeler. two hundred. Fisher. Ito, ano to eh, pang one hundred. Tapos fifty lang, oh, mga boss, oh.
Yan, starter.
fifty pesos. fifty mo, may tools ka na. Ito. Ito, malaki. Heavy duty, mga boss, oh. Tahan nyo na habang maaga. Oh, ito yan, eh, oh.
So,
Original, mga boss, oh.
pusin nyo na yan.
Oh, oh.
Marami pa yan.
Ito, boss, magkano?
Yan, one fifty.
Ito.
Hanggang one twenty. Layman. Sobra niya. Yan, boss, one five lang.
Pang heavy duty. one five lang, heavy duty na, mga idol, oh. Paragan na, oh. one five. Ito, panalo, fifty lang, may ano ka na.
Mechanical plies.
Oo.
Pag gusto mo mag-wholesale, marami tayo niyan. Dalawang libo pa yan.
Ah, wholesale. Pwede pala siyang wholesale, mga idol. Nasa kanto siya ng ano, ah, Carmen Planas at saka ano, Shaw Boulevard. fifty pesos. Oh. Pwede daw pang wholesale. Nag-wholesale siya, mga boss. one hundred.
Antik bang.
Boss, tatlo twenty lang po. Dito. Diyan sa dulo.
Ito, fifty lang. Oh. May screw ka na. Oh. fifty pesos lang. Oh. Alam ko ito sa pinto.
Ay, yung original.
Mini door closer. Uh, para automatic ito yun. Ito yun mga boss eh. Ah, screen or sa pinto pwede. Ito. Oh.
Sa daan. Ito, one hundred.
Ah.
Sampu lang sila.
Tanso na.
Ito lang, tatlo twenty.
Ito boss, magkano bigay mo?
one eighty lang yan.
one hundred eighty lang oh. Mini door closer.
Sa hardware, seven fifty. Hindi mo mabili ng seven fifty yan.
Oh. Libo.
Depende sa brand.
Oh.
Pag Yale pa, dalawang libo, kulang.
Oh. Ayan ah, mga boss ah.
Unistar kasi hindi pa kilala pero mga good quality yan.
Okay rin naman oh. Pang automatic na ano.
Tayo, hindi tayo magtinda pag di good quality kasi kilala ko.
Oh. Ayan mga boss oh. Ito may ano pa, silver. Ito panalo dyan.
Ayan, boss, tatlo twenty.
fifty pesos nyo mga boss oh, may tools ka na oh. Ayan oh. fifty pesos lang yan. Flat at saka Philip na. Motorbike. Uh, magagamit nyo na.
Flyman.
Ito.
Yung Flyman.
Lyman oh.
Sandaan lang yan.
Sandaan.
one hundred lang mga boss oh.
Sandaan lang yan.
Lyman na oh.
Silipin mo na lang, sir. Halo-halo na kasi yan eh.
one hundred lang oh.
seventy-five yan?
Oh.
Saan yan, boss? Ay, hindi kaya.
Ito ano. Motor ng
fifty pesos lang ako dyan, boss. Hindi na yan puhunan.
one hundred oh.
Mataas kasi puhunan ni Flyman eh. Puro brand new kasi pati.
Ito pang okay to. Kumpleto na mga boss oh.
seventy. Eight, ninety.
Ayan mga boss ang meron siya. Tapos mga fittings meron siya, mga fittings. Yung fittings mo boss magkano?
Sampu-sampu lang.
Oh, sampu-sampu lang mga idol. Uh, elbow. Mamimili ka lang.
Pag mga traded na panakip, tatlo twenty lang yan.
Puntahan natin.
Mga gusto pagparamihan, boss.
Ito mga boss oh.
Takip lang ako, boss. Marami tayo.
Yung bihira nyo makita dito meron oh. Ito pressure gauge.
Ayan, boss. fifty lang.
May bukas nito ah.
Ito oh, pressure.
Ayan, boss.
Tapos kay idol marami hand tools.
Pag kinalawang yan, bossing, balik ko sa, balik ko sa yung ano mo, bayad mo.
Kabila naman oh.
Bigay ko na lang ng libre yan.
Ito mga hand tools naman to mga idol oh.
Pangkotse yan, sir.
Ito mga original to eh.
Hindi makalawang lang, boss.
Oh. Oh, pero original yan. Halata eh mga ano ah. Yung ganyan, yung ganyan oh, magkano?
Pwede adjustan yan, sir. Na-adjust yan.
Mga original to eh. Ito ganun ng ano. Oh.
Eh, labran na yan, bossing.
Eh, ito.
Ito yan, katulad niyan.
Maraming toys nga mga boss, oh.
Eh, labran.
Ah, pala, nasa kanto siya nung ano.
Eh, labran sa mga pang-off-road.
Ayan, oh. Carmen Planas mga boss. Ayan, oh. Ito yung uh, Recto. Tapos sa kabila natin is Carmen Planas.
Shout out!
Fittings. Uy, idol. <laughs> Shout out.
Shout out, shout out.
<laughs> Shout out kayo. Fittings. Ito madalas natin tayo magka-problema eh.
Oo, boss. Kailangan yan.
Eh, ito, mga elbow.
Sampu-sampu lang yan.
sampung piso lang sa kanya, oh.
Lahat yan, mga pang machine shop, mga pang sakyan.
Oh. sampung piso lang. Tapos minsan mamumroblema tayo kasi walang thread yung ano. Dito mayroon. Ito mga dead end nung fittings. Kompleto siya mga boss. At madali makita dahil nasa kanto lang ng Carmen Planas at saka, uy, ito pala oh.
Sagad na din, boss?
Line laser oh.
Sagad na? four hundred lang.
five hundred.
Wala kayo mas malapad dito? Puro ganyan na sizes, boss eh.
Dito oh. Daming tools mga idol. Ay, ito. Pag nagpipintura tayo, magkano yung ano mo?
Mga ganyan, boss.
Oo.
two hundred lang.
two hundred lang mga boss.
Yan, boss, twenty twenty lang yan.
Ganyan kamura sa kanya. Hanggang anong oras ka dito?
Alas dos.
Ah, maghapon. Mga boss, hanggang alas dos pwede, aabutan nyo pa. Bu- Daily ba? Daily? O san, ah, Saturday lang?
Talagang ang pinakatinda ko lang talaga, linggo.
Ah, okay.
Nakalib lang kasi ako ngayon ng San Linggo, kaya dito ulit.
Oo, kaya nagtinda ka. Boss, thank you ah.
Sige, boss.
Madali makita mga boss. Ayan, tingnan nyo na lang oh. Yan, papasok tayo ng Carmen Planas mga idol. Yun na nga mga boss, papasok tayo. Carmen Planas. Ay, si nanay oh. Ganda ng paninda ni nanay ngayon, no? Pabango. Oh, ayan oh. Yung tinatanong nyo. Saka yung
And kuya, pasok mo to bukas ah. Ah, pasok mo ta.
oo, hindi, mamaya. Mamaya.
O, mamaya po, pasok niya. Ito po, mga bench po ah. Sandaan lang po ah, oo.
Mga beans, one hundred.
Oo. Tsaka ito mga tumbler.
Piraso, ayan, yan, yan, yan.
one eighty lang to anak ah, one liter po.
one eighty lang, nasa one eighty lang.
Kaya pupunta ko kayo rito ah. Ito, to, apat sandaan, tatlo to.
Apat sandaan?
Oo, apat sandaan to, to tatlo.
Apat na piraso.
Tatlo to.
Oh, dab na oh.
Oo, tsaka ito po, tat apat.
Apat sandaan.
Opo, ito po ah. Tag singkwenta lang po ito, sandaan po, one hundred milliliters.
Ayan, linisin. Ito. Ayan, ah, one hundred milliliters.
Tsaka ito pa. singkwenta lang mabango.
Uh, Johnson and Johnson na yata.
Ayan, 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 ang meron siya ngayon mga idol. Si nanay, ayan, nandito sa tapat ng ano. Ah, nine fifty. Ito yung panalo kay nanay. Oh.
Yan, one eighty lang yung tumbler.
Iba-ibang kulay, one hundred eighty lang.
one eighty lang yung tumbler, ha. one eighty po yung tumbler natin, ha.
Tumbler, one eighty. Ito, ang ganda no.
Branded po, oh. one liter po to, ha. three hundred ang bentahan nito, my dear.
Stainless na oh.
Saan kayo maniwala, oh. Oh. three hundred ang bentahan nito, two fifty.
Stainless, ang ganda na ng kulay. Puntahan nyo po ngayon at saka bukas. Araw-araw ka ba?
Sabado at Linggo na lang po ako magtitinda po, ha.
Ah, Sabado at Linggo lang talaga.
Pasok niyo po, ha.
Ayun na nga, Sabado at Linggo.
Ah, pag napasingit nyo kasi, medyo matumal kasi.
Pagdadaan. Mm, sige. Sige, ayan mga.
Pasok nyo na to, ha. Kaya pupunta ko kayo.
Punta kayo mga boss. Madali makita dahil nasa kanto siya nung Saragosa at saka. Okay. Thank you po. Barado na mga boss. One two, Bluetooth speakers. Ito. Oh. Boss ka oh. Ito specs niyan, one two. Yan.
one five.
Ah, one five. Malalaki mga boss oh. Oh, one five. Eh, tapos ito yung specs niya. Ayan mga idol oh. Ayan oh. Apat na piraso. Itong maliit mo magkano? Mga pang personal lang. eight hundred mga boss oh. Mga pang kwarto-kwarto lang. eight hundred oh. Ayan. Gusto mo naman ng malakas, ayan oh. Malalakas yan oh. Oh. Speaker. one two, eight hundred, ah, one two, eight hundred. Tapos may mga memory siya oh. Ayan oh. Transcend oh. Mga ganito. Ito nakakahon pa. Marami. Mic. Tapos, hindi lang yan mga boss. May speaker siya oh. Ito apat na boss. one K, one K. Ito, lakas ganda ng tunog. one K mga idol, one K. Tapos may mga mic siya oh. Ah, wiring. Something mga boss. Ayan mga boss. Ang lakas oh. Ah. Uh, ito mga personal lang. Katabi siya mga idol ni ano. Katabi ni Mang Noel. Ayan, dito lang siya ng konti. Ah. Ito na yon. Tara mga boss. Gawi pa Tayo rito. Eto ano, mga ito kaibigan ko to eh, oh. May T V na naman oh.
Meron yung
Yun yun eh, oh. Sangho oh. Boss, magkano yung T V natin?
Oy, boss. Ah, ma, may diferensya, may guhit.
Ay, ganun ba? Eh, itong isa.
Ito naman, walang volume. Hindi naman pambenta eh.
Ah, oo. Okay. So, meron siya. Bahala na as is. Kung gusto nyo, as is. May guhit, papagawa nyo na lang. Yung isa walang volume, inaayos pa niya mga ito. At least dinaanan natin. Wala na si ma, ano, si Madam Bente. Ay, si Bente Bente pala. Tara, dadako tayo dito mga boss. Maluwag na nung, hindi gaanong masikip ngayon gawa nung uh, Sabado. Bukas talaga yung ano. Bukas talaga yung bukas talaga yung marami. Anyway, uy.
Wala ka sa sarili mo ah.
Ang daming item si Mike oh.
Libre lang.
Ang daming.
May ano ko lang yung reserva na kami.
Ayun oh.
Walang reserva eh.
May electric fan si Mike mga boss. Magkano Mike?
Ito, three hundred.
Hmm. three hundred lang Pro Max mga idol oh.
Roma ka yan.
Pro Max three hundred lang. Oh ha. Ito, ito pang ano to eh.
Ito sa lamok.
Mga pabango, pang sa lamok.
Dante. Ito yung print. Nilalagyan ng memory.
Frame. Pwede oh, parang display na rin. Uy, vintage mga boss oh. Vintage. Magkano Mike?
Yan.
Oo.
one hundred. Dantet na yan eh.
Set. Oo. one hundred. Apat, apat na piraso mga idol. Vintage na. Set. Tapos ito ano, laser ba? Tapos mga bala ng D V D. Busena oh.
Oo.
Busena. Wala. Uy, pang ano? Sa bilyar. Sa bilyar mga boss. Ito sa lagnat. Pansik ng lagnat. one hundred.
Baka ano, next Sunday. Baka hanap ako.
Signal oh. Ang daming signal ni Mike.
Magkakalkal pa ako eh. Pero kaso nasaan ako eh. Bihira ako magbukas.
Oh. Ayan oh, Samsung signal.
Basta sabihin mo sa kapatid ko, padaan, dumadaan naman dito kapatid ko. Ilang araw, mag-usap na kami nun.
Sapatos mo Mike, magkano?
Isang libo lang.
one K.
Brand yun.
Okay. Oo nga, yan. Kuka. Mga boss.
fifty lang, relo. Kayo nang maglagay ng
one K lang. Itong signal mo, H D M I na, oh.
Tandaan.
one hundred lang mga boss, oh. Ang dami, apat yata, oh. one hundred.
Hindi, D V D nyo iba dyan.
Ah, D V D? Ah, may D V D mga idol. one hundred lang. May D V D na. Panalo, kaliwa, oh. one hundred. Dosena. one hundred din. Breaker. Cooler. Ito, ano, panggupit, one hundred. Ito, pang blood pressure. one hundred din. Ito, pang dapa, oh.
Yan na lang.
one hundred din. Sa'yo rin to?
Hindi, kaya ate Ashley yan.
Ah, kaya ano.
Ate Ashley.
Ayan, yan ang mayroon kay Mike ngayon. Bukas dito ka rin, ha?
Oh, hindi, baka sa kabila ako.
Ah, sa dulo. Mga idol, baka sa dulo siya bukas. Magkano yung mga relo mo?
Yung four ko, battery lang kulang dun. Tsaka papaayos lang yung bracelet.
Oo nga.
Ganun. Tagal na rin yun.
Oo. So, two hundred.
Hindi naman pinaka-original, imitation.
Uh, imitation mga boss, one hundred.
one hundred lang yun, battery lang kulang.
one hundred lang, battery lang. Kakabitan lang ng one hundred.
Manghinayang sa lima.
one hundred, may relo ka na, makakabitan mo lang ng. Tapos ito, J B L, oh. Bluetooth, oh.
Wala, ayusin pa yan eh. Eh, ano yung battery? Palitan ng battery.
Yung battery niya, papalitan mga boss.
Ito nga, sandaan.
Jacket, oh.
Alin? One and two.
Ito, libo.
Kuya, fifty na lang yan. Ikaw nang bahala mag-ayos niyan. Yes, ito, Wala,
Ito, oh, initan, oh.
Brand new yan, tay.
ganyan lang din nabili ko yan, kaya mura lang ako magbinenta.
fifty lang.
Ito yung kahon, no?
Ay na magayos.
Jacket, oh.
Pag nakita niyo sa tutukan yan,
Yung relo, oh. Magkano yung relo?
fifty isa. Mga bago kuya, lalagyan na lang ng battery.
fifty lang. fifty lang mga boss, oh. Battery lang yung wala, oh. Pakita na.
Kay Christmas, baka pakyawan.
Pakita natin mga idol, oh.
Papakyawin.
Ayan, fifty lang yan.
forty isa.
forty isa kung lalahatin. Kabitan nyo na lang ng ano, battery. Pero bago siya mga idol, oh.
Battery lang ang wala yan.
Oo, battery lang. Bago.
Kunin mo yung saksakan.
Sa racket, oh. Racket ng tennis, one hundred. Ito, oh. Initan.
Kunin mo yung saksakan, oh. Matetesting mo.
one hundred, oh.
Yan, yan.
Heater.
Yan. Patong mo dyan. Saksak mo doon.
Ito, bomba, oh. Pang kotse.
one hundred.
Sige, wala yung problema.
Mga sapatos, oh. Dadako tayo kay ano, Joseph, mga boss. Dito tayo kay Joseph.
Lagyan ng cellphone, hindi dikit.
Tay, singkwenta na lang yan. Ikaw na bahala magayos.
Ayan, oh.
Nabili ko lang din na ganyan yan eh.
Sapatos, oh. Nike Jordan, mga boss, oh.
Kung ma- marunong kayo mag-ano ng sapatos, eh, kayo na magayos.
one hundred. Kunin ba? Uy, K-Swiss. Legit pa yata, oh. Mga boss, oh.
Nga, three hundred na lang.
K-Swiss. Uy, original. Magkano? three hundred lang, oh. Mga boss, oh, original, oh, K-Swiss.
Original yan na baby.
Ano, size size six.
Ikaw na magayos.
Oh. Ito, maayos, oh, K-Swiss. Maliit nga lang. Babae, pwede.
Oh, mga bag niya. Ano ay, bag! Michael! Yung bag mo, alisin ko!
Kay Madam twenty. Ito, one hundred, oh. Pump. Tapos component cable. Yan. Ito, component cable. Tapos, eto, madam, oh, magkano?
One eight kuya kay Joseph.
Ah, kay Joseph, one eight. one eight. Tapos transformer.
Atay. Ikaw na magayos tayo.
Ito ba, ano?
Marami.
Battery ng e-bike. Ito, one hundred. one eight, mga boss, oh. five hundred.
Tay, one fifty na lang yan, tay. Tayo yan, original na yan.
Si magkano transformer mo?
three hundred.
three hundred, mga boss.
Joseph po yung
Bakal ba? Hindi. Ah, plastic. three hundred. three hundred yung transformer.
Tatlo singkwenta.
Tapos may mga relo.
Bluetooth to.
Bluetooth ba yan?
Oo.
Akala ko halaman.
Ganda yan, lakas.
Ah, speaker. Oo nga, no?
May piano.
Oo.
Pwede ka magpiano.
Pwede, oh.
Tapos pwedeng Bluetooth, isang pindot.
Ayos, ah. Bluetooth na. Oo nga, no?
Ah, galing.
Bluetooth na.
Sa una, piano.
Oo. Tapos naging Bluetooth. Ayan, no? one hundred. Ah, sure wireless, oh.
Charger sa sasakyan.
one hundred lang pang sasakyan.
Helmet, forty na lang.
Tapos yung mga relo niya, fifty.
Kaya na maglagay ng visor.
Ito, fifty rin.
three D. fifty lang, oh.
Bababa na natin dahil pabababain din tayo.
Mini lens. Ah, mini lens.
Minilay.
fifty, oh. fifty pesos. Magkano helmet mo, madam?
forty lang to, kayo nang bahala maglagay ng visor.
Pang-iwas huli.
Paano lilinisin?
Oo. Ayan.
Ito, may
Waterproof bag. Ayan.
Kaysa mahuli kayo, one five.
Mga relo. Ayan, one hundred lang.
Tay, three hundred na lang yan, tay!
one hundred, oh.
Original yan, tay! Kay Swiss!
Dadako tayo kay sa kabila, mga boss. Marami din doon. Tatawid lang tayo.
three hundred.